Dito po, lilinisan ko po dito sa area nila, sa likod, no? Kasi ayun yung daluyan ng ano nila doon, tae. Yung septic tank po, yung daluyan doon, no? Apaw na po. Tapos dito, dadamuhan ko po dito mamaya kasi mahaba na. Kailangan ng putulan. So, ito po yung sa likod ng aking babuyan. Lilinisan ko po yan dyan. So, pag ganito po yung pinili nating hanap buhay or negosyo po, no, wala na pong arte-arte. Hindi na po natin kailangan pang mag-iinarte para po malinis po yung likod ng kulungan ng ating babuyan. So, hindi na po kailangan natin mag-inarte-inarte. So, ito nga mga kadiskarte, no? Natanggal na yung bara dito. Kasi, tinanggalan natin dito ng Dito nakabara ng mga dumi. Tapos gumamit tayo ng bamboo stick. Sinundot natin yung doon, yung dito sa butas niya, sinundot natin kasi barado na. Tapos yan, dito, tinanggalan ko na dito ng mga lupa, no, mga dumi dito. Kaya yun, wala nang naka-stack na tubig. So ito nga mga kadiskarte yung likod ng babuyan ko, no? Likod ng kulungan niya. So ito nga yung daluyan dito. Yung may butas dito, ito yung butas, tapos may butas pa doon. So ito nga yung daluyan dito, itong ano na to, semento na to. Ito nga yung daluyan niya. Daluyan niya dito. Ito, pati ito, semento ito, semento. Dito dumadaloy yung tubig, yung mga dumi, yung tubig na pinaghugasan natin doon sa loob. Dito dumadaloy, itong part na to, dito dumadaloy. Hanggang doon sa dulo, doon sa butas dito, oh, itong butas na to. Sinundot natin yan kasi barado. Barado na pala ito dito. Tapos ito yung pinaka-septic tank. So marami na siyang damo. So dadamuhan ko yan mamaya. Ito yung pinaka-septic tank. Itong ano na to, semento na to. Yan ito, oh, ito semento hanggang doon. Ito yung pinaka-septic tank. Lagayan ng mga dumi sa loob. So yan, tapos na tayo, no. Tinanggalan natin yan dyan. Medyo masilang ano lang to. Pasintabi lang sa kumakain, no. Ano lang, mabaho. Dito. Pero ngayon wala nang bara kasi tinanggalan ko na.